Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Pag sinabing estafa, merong deceit, 'di ba? Merong ano ba sa Tagalog? May panlilinlang, okay.
Panlilinlang.
So ibig sabihin, kinuha yung pera mo in the guise na i-invest natin ito at kikita ito, huwag kang mag-alala, eh babalik sa ito na siksik, liglig at umaapaw.
Mm. <unintelligible> Mm.
Parang gano'n eh, malaki yung porsyento. Ang problema, in reality, walang totoong investment.
Mm.
Eh talagang kumuha lang sila ng mga tao para makakuha ng pera, pag-iipon-ipunin nila at doon sila kikita.
Mhm.
Ang mangyayari, papadamahin ka, papasweldohin ka ng halos 5 buwan, 6 na buwan, tapos mahihinto na.
<clears throat> Para maisip mo, totoo nga.
Oo. Yaan ang kadalasan na scheme ng isang red flag yan. Na kapag ganyan ang ginawa ay may layunin niya naman loko.
Mhm.
Kasi scam yun, hindi ba? Kasi papadamahin ka talaga. Pangalawa, kaduda-duda yung kanilang opisina. Parang wala naman yata talaga silang negosyo. Pangatlo, higit sa lahat, hindi talaga ininvest yung pera mo.
Mm.
Ang purpose lang, makakuha ng pera sa'yo, palalabasin na may negosyo. So, may panlilinlang. At dahil may panlilinlang, pwede mo yan idemanda ng estafa kung sino yung nanloko at kung sila ay hindi bababa sa 5, at least 5 na tao at sinasabi nila korporasyon sila, pwede mo silang idemanda ng syndicated estafa at non-bailable yon.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.